Rohil, we need to clean your fan, your electric fan, because it's not working. Correct or not?
Correct.
Okay guys, ito na. Nakalas ko na yung electric fan na ito ng anak ko kasi hindi na siya naikot. At saka, parang hindi namin kasi nalilinisan yang sa loob nito eh. Lagi na lang naglilinis sa labas. Ngayon, pinagkakalas ko na ha. You just continue watching this video kasi you will discover something, something, something funny about me. At saka guys, ito pa guys ha. Talaga guys, napahiya ako sa anak ko. Natatawa ako sa sarili ko at the same time, napahiya ako sa anak ko. My goodness. Sige, panoorin nyo lang ito. Tingnan nyo. Oh, ayan oh, ang dami kong buhok na nakuha dyan. Kasi hindi ko talaga yan guys binubuksan. Ngayon ko lang siya nalaman na pag maglinis pala ng electric fan, bubuksan pala to, tapos lagyan ng oil, tanggalan ng mga alikabok. At saka ngayon ko lang din nakita na may mga buhok pala sa loob, kaya hindi na siya nakakaikot. Grabe ha! Ilang taon na to guys, maniwala kayo sa akin o hindi ha. 11 years na tong wall fan namin na ito. Hanggang ngayon buhay pa. O diba ang tibay niya? So, panoorin nyo lang ha kung paano ko ito ibalik ang ano na to, yung wall fan na to talaga guys. Napapahiya ako. Dito na, mag-uumpisa na ako. Ayan, di ba? Binalik ko na yung takip na yan. Na yan. Diyan pa lang sa takip na to guys, ang tagal-tagal <laughs> ko nito matapos. Ayan, sige. I-observe nyo lang kung paano <laughs> nangyari to na ang hirap-hirap ibalik. Ang bilis ko lang tanggalin, pero ang hirap naman ibalik. Ayan guys, actually pinutol ko na tong video na ito kasi 20 minutes na, hindi ko pa naibalik itong ano na to. Kaya ko na pinutol to kasi sobrang haba na. Ayan, sige. Continuous lang guys. Continuous lang watching.
Next. Which one? This one? This one, right?
Ayan guys. Kasi nung tinanong ko ang anak ko kung this one ba ang next, hindi naman siya sumagot sa akin. Siguro may confusion siya. So ako naman, si dire-diretso na lang na parang tanga. Sige, go on lang. Ayan, sige, tingnan nyo lang.
This one.
Ah, this one. Yeah.
Wrong.
Ayan guys, tingnan nyo dito.
Correct or not?
Wrong, my forget.
Oh, di ba?
Which one?
This one.
This one?
<laughs>
Which one?
This one, no, wrong, my forget.
Take out? This one take out?
Yeah.
Oh, di ba guys? Mabuti pa tong anak ko na siya ay autism. Na ano niya pala, natandaan niya pala yun. Ako hindi ko natandaan ha. At hindi ko natandaan kung ano pinagkakalas ko, basta kinalas ko lang. Akala ko yan na yun.
This is correct?
Yeah.
Sus nako. Buti pa tong anak ko. Talagang electrician tong batang to. Mana talaga yun sa tatay. Correct or not?
Correct.
Next? What next?
Net lock.
Ah, this one. What? How do you call this?
Net lock.
What?
The white net lock.
Net lock?
Ito pa guys, hindi ko alam sa little things na ito na ang tawag pala nito ay netlock. Imagine ha, na-confuse ako, saan niya nalaman niya na netlock ang tawag dyan?
Is this correct?
Correct.
Hindi ko alam kung totoo ha, basta siya yan, pangalan niya yan.
Okay. Next. What else?
Basta ako, ewan ko, at kung meron man ako sigurong
This one. Blades.
Plates.
tawag nito ay white plastic screw, iwan.
This one. What's this? This one from where? Put where?
Yeah.
Put where?
This one.
Ah, the inside here. Okay. Okay. This one, correct or not?
Correct.
Hmm? Correct?
Correct.
How do you call this one?
Blue plates.
The plates? Okay. How come?
<laughs> Dito na naman guys, na talagang ako'y nagagalit na ha.
I know how to take out, but I don't know how to put.
Pero pinipigilan ko yung sarili ko ha.
How?
Ayan, tignan mo yan.
Is this correct or not?
Tama naman yun.
Correct.
Correct.
Pero, bakit hindi siya mapasok sa loob?
It's not like that. It's not on upside down.
Hirap na hirap talaga ako guys, sa totoo lang.
This is the right way?
At ang tagal din nitong video na to <laughs> sa kakaano nito. Ayan, papunas-punas lang ako. Kasi sa totoo lang nahihirapan ako. Bakit hindi siya mapasok sa
Wrong.
Why?
loob? Bakit ang dali-dali lang kaninang kalasin?
Bottle. Bottle.
Ngayon, talagang
The bottom?
Sorry.
naiirita na ako, nagagalit na ako. Kung ano-ano na ditong pinag-aano ko para maipasok, hindi talaga mapasok. Ayan guys, pinukpok ko pa yan ng kamay ko. Ibala ko pa nga sana martilyuhan, kaya lang mababasag yan. <laughs> Ay nako, nakakaano na talaga, nakaka-stress. Ano ba yan? Ayan oh, hindi siya talaga mapasok guys.
How come there's no...
Hirap na hirap talaga ako dito.
Is it
Kaya, naku po, give up na ako talaga.
O ayan, pinatayo ko na sa fan ha. Ayaw pa rin. Kahit anong tulak ko, hindi na rin siya matatanggal. Kahit anong gawin ko, gusto ko siyang tanggalin, hindi ko siya matanggal. Ay nako, talaga guys, ang sakit na ng kamay ko.
You want to come out?
Ang hirap-hirap naman nito mag-electrician. Ito guys, dito na.
How come?
Hingi na ako ng tulong sa anak ko. Dito na ako napahiya sa anak ko.
Okay, but you will help me. Okay, because I don't know how to put in. I know only how to. <laughs> Ang alam ko lang magkala. <laughs> Ay, nako po. <laughs> Mabuti pa tong anak ko.
Broken.
It's broken? Ah, no wonder they put the string.
O, di ba guys? Di ba ang galing talaga ng anak ko?
Who put this string?
Autism yan ha, pero talaga ipagmamayabang ko yan sa inyo.
Who put? Did you put that one before?
Yeah.
You didn't tell me. Did you touch this?
Yes.
Why you didn't tell me? <laughs> Oh my God. Buti pa tong anak ko. Ang galing. <laughs> Hirap-hirap ako kanina. Are you sure? Is that fixed?
Yes.
Finally guys, nagawa din kung hindi sa tulong ng anak ko. Naku po, ayan, ikakabit ko na itong pinakalas na, ano ba tawag dyan? Hindi ko alam. Hindi ko alam ang tawag dyan. Pasensya na po.
Okay. Is this correct or not?
Correct.
Sure, huh? Is this correct, huh?
Correct. You try.
You try?
Yeah.
Okay.
O, di ba? Inutusan pa ako ng anak ko na itry ko daw to kung gumagana ba siya.
Try.
Yan ang gusto niya. Ayan, gumagana din finally.
Okay. It's working. Yay! Good job. Not too. It's okay.
Ayan guys, ganun sila guys. Kahit sila ay may disabilities, may mga bagay din na kailangan din pala natin sila. Hindi yung dahil may disability sila, wala na sila talagang pakinabang. Naku po, sa akin po, ang laki ng pakinabang ng anak ko sa akin.
Is that okay?
At talagang tuwang-tuwa ako.
Are you happy?
Yeah.
Yeah. Thank you for helping Mama.
Thank you for helping Mama cleaning the fan.
Yeah.